Sa bayan ng San Quintin, Pangasinan, sabay-sabay na nakiisa ang mga mananampalataya sa pagdiriwang ng Hope Impact twenty twenty-five. Sa pamamagitan ng pamimigay ng mga missionary books at iba't ibang community activities, layunin ng programa na maiparating ang mensahe ng pag-asa sa bawat tahanan. Ang detalye ng kaganapan sa Balitang May Pag-asa ni Ruby May Bueno.
Sama-samang nakiisa ang Care Group ng Northern Luzon Philippine Union Mission sa ginanapan na Hope Impact twenty twenty-five ng Eastern Pangasinan District sa San Quintin, Pangasinan. Sa layuning maihatid ang pag-asa sa bawat tahanan, isinagawa ang mass distribution ng missionary book na The Great Controversy noong Oktubre eighteen, twenty twenty-five. Daan-daang kopya ng aklat ang naipamahagi sa mga residente bilang paalala ng pag-asa at katotohanang hatid ng salita ng Diyos. Kasabay ng pamimigay ng aklat, nakibahagi rin ang mga miyembro sa Health and Moral Recovery Seminar na pinangunahan ni Pastor Noah Hope, Publishing Director ng Northern Luzon Mission. Ang programa ay may temang Ti Naindaklan a Namnama, salitang Ilocano na nangungahulugang The Great Hope. Isinasagawa ito gabi-gabi mula Oktubre seventeen hanggang twenty-four, kung saan tampok ang mga mensaheng nagbibigay ng inspirasyon at kalakasan ng pananampalataya. Sa bawat aklat at mensaheng naibahagi, patuloy na ipinapakita ng mga lingkod ng Diyos na tunay ngang may dakilang pag-asa sa Kanya. Ako si Ruby Bueno, nag-uulat para sa Hope Today, H C N P News.